Paano kung mayroong isang platform na pwede kang magsimula ng isang negosyo na hindi mo kailangan maglabas ng malaking puhunan? Kasi dito sa EDEALMO, for only one thousand pesos ay pwede ka nang mag-start ng isang legit na business, dropshipping business model, at the same time, service business. Okay, so meron ka ng free product na makukuha dito plus ma-access mo yung mga services natin and pwede mo pang ma-download yung ating mobile application. So pumunta ka lang sa Play Store mo, i-search mo tong EDEALMO. Okay, so makikita mo yung ating mobile application. So once maging part ka ng community namin, bibigyan kita ng access dito sa ating exclusive website na kung saan pwede mong ma-access ang ating mga marketing materials if ever na magsimula ka together as dito sa aming community, no, para mag-build ng isang negosyo online. Okay, so ibibigay ko sa iyo to, ma-access mo itong downloadable marketing materials natin na hindi mo na kailangan mag-edit, hindi mo na kailangan mag-isip ng caption. Kakopy mo na lang at i-download. Next, bibigyan din kita ng sales funnel. This is done for you. Ibig sabihin, hindi mo na kailangan magpagawa, hindi mo na kailangan mag-hire ng isang programmer, at hindi mo na rin kailangan mag-subscribe sa mga page builder para lang makapag-develop ng sales funnel. Kasi this is done for you at meron na itong sales video presentation na mag-i-educate doon sa mga client mo. Lalo na kung hindi ka magaling magkausap, hindi ka magaling mag-present. This sales funnel talagang makakatulong sa'yo para maging profitable yung negosyo mo. Okay? So maganda dito sa system natin, talagang nagkakatulungan tayo at pinoprovide na namin yung mga tools na kailangan mong gamitin para ma-grow mo yung business mo. Ngayon, ang tanong, sulit ba yung one thousand pesos na puhunan mo kung ang kapalit, meron ka ng services, meron ka pang product, meron pang mobile application plus system na tutulong sa'yo para mas mabilis mong ma-grow yung business mo? Okay, kung ngayon, kung interesado ka sa business na to, gusto mong maging part ng community namin at kumita at matulungan ka rin na makapag-generate ng sales through online, message mo po kami. Okay? So this is Christian Delumen. No? See you in our community.